Hello everyone! Welcome back to my channel, MERZ TV Vlog. Ayun nga guys, nagpe-prepare ako ng lulutuin para mamayang gabi. Pero dahil ano ko na ngayon, so <clears throat> eto katatapos ko lang kumain ng nagmerienda ako ng asin at saka <laughs> lemon. Kasi nga, makati yung aking lalamunan. So, ayun. Naano ko siya. <clears throat> Nakain ko lang siya para hindi siya magano yung aking lalamunan. So, ito yung the best. Lemon, tubig. Yun lang yung aking ano, madalas na in-intake. At saka, eto nga ulit. <laughs> Ito, nainom ulit ako niyan. Kanina, nagsawsawan din ako niyan. <clears throat> Kasi nag-ulam ako ng pritong isda. So, yun, sinawsawan ko siya. So, yun, prepare na ako sa lulutuin para mamaya na. <clears throat> Ito, masarap to guys. Binabad ko na siya. Ito. Yan. So, ayan. Gagawa na tayo ng ano. Ayan, no? Madali lang natin. Parang ano, pag niluto mo to, parang ano siya. Parang, tawag dito, liliit lang yung ano nito. Kasi, akala mo lang marami, pero konti lang pala pag naluto ito. So, ayun, pipiliin ko lang yung ano. Yun yung iba, <clears throat> na ano ko na siya. Ayan. Yun, okay na ito. Yan, di ba masarap to? Pampadagdag ng, sabi nila is pampadagdag ng yung maging healthy pala yung dugo natin. So, ayun. Yun ang sabi nila. So, <clears throat> alam ko totoo naman to. So, ayun, pinipili ko lang yung magaganda yung dahon niya. Ayan, ganyan lang siya. Diba? Healthy, napaka-healthy gulay. Kaso konti lang siya, guys. Konti lang. Hopefully, <clears throat> magkasya sa amin, ano. Pero siguro dadagdagan ko na lang ng ibang gulay later on. Basta, <clears throat> pa-blanch ko lang yan. And then, kasi, parang mas prefer na namin yung binablanch lang, tapos nilalagyan lang ng toyo sa ibabaw nito. And then, okay na siya. Hindi na kami nag, ang tawag doon? Hindi kami nag, Nagsusote ng ano, hindi na kami naggigisa pala. Hindi na kami nagigisa nito. Mga gulay, hindi na. <clears throat> Pinablanch na lang namin. And then, okay na siya. Yan yung medyo ano yan, tinatanggalan lang siya ng ganyan. Yan. Yan. Kasi yung medyo matitigas na, matitigas pero pag binalatan mo naman siya is ano, okay naman. Yan. <clears throat> Tingin ko kulang pa eh. Kaya magdadagdag tayo ng ano, ng isa pang gulay. Pinipili ko lang yung ano. Yan, di ba? Ito, napakaganda na ito guys. Napakasustansya na itong gulay na to. Yan, pinuputol ko lang yung medyo ano, malalaki. Yung mahaba-haba. Para naman ano, o di ba? Ang ganda na itong gulay na to. Ganyan po yung masarap na gulay, masustansya pa. Minsan nilalagyan ito ng ano, ginigisa sa yung ano, yung salted egg, mga ganun. Tapos yung black na egg, yan, pwede rin lagyan yan. Diba? Ganyan lang kadali. Mura lang ito guys sa market. Ayan. Kailangan natin isa-isahin ito kasi para maano natin, no? Matansya natin yung pagsubo ng bunganga. Hindi naman sobrang laki, hindi sobrang haba yung mga susubo natin sa ating bunganga, ano, para hindi naman <clears throat> mahirap magnguya. So, kailangan natin putol-putulin siya, no? Ayan, ganyan. Ayan. Yan, ganyan nga, yan. <clears throat> Ayan. Kailangan natin isa-isahin na ito kasi nga, alam nyo, minsan nakikita natin na merong mga, kunwari, ito, may nakita kong may kahoy-kahoy na iba dyan. Kaya kailangan natin ng ano, wait lang. Ayan, <laughs> sinarado ko lang yung pintuan kasi nga medyo naano yung TV dito. So, ayun nga, no. Ganyan na lang yan, oh. Pinuputol ko lang konti para hindi naman siya, ano, nakakaanong kainin, no. Kasi minsan, pagkakain tayo minsan nalulunok na lang, tas sumasabit. Kasi sa sobrang ano, bilis kumain minsan. Oh, di ba? Malinis na siya, guys. Di ko alam kung anong tawag dito eh. Nakalimutan ko na.
Ayan. Yun, konti lang siya. May maingay na naman sa taas namin. Ayan. Kasi pag binabad mo yan guys, yung ibang part ng ano niyan is natatanggal din siya. Kumbaga yung dumi-dumi, ganun. Dumi-dumi niya or kaya yung mga meron mga sumasabit na mga kahoy-kahoy, nakikita mo dyan guys. Kaya kailangan ibabad mo muna siya. So yun, yung madumi. Madumi pa rin siya kahit na binabad ko na siya. No? So yun. So ulitin ko itong proseso ng paghuhugas nito. Konti lang siya, konti lang. Pag naluto na yan, konti na lang yan, siguro mga dalawang dakot na lang yan. So kailangan ko pa rin magdagdag ng ibang ano. <clears throat> Ayan, kailangan natin hugasan ng mabuti. Kasi nga, may buhangin pa itong iba. Kaya kailangan natin na babad and then hugas ulit. Pero last na to, pag nahugasan ko na siya guys, tama na to. Tama na yung paghugas ko. Hinina lang natin yung apoy. Ay, yung apoy, <laughs> yung ano, tubig. Para hindi naman masayang. Ayan, napakasustansya na ito guys. Yan, ganyan na yung linis na yan. Tama na yan. Kasi yung ano niya, eh, nakita ko naman yung lupa-lupa niya, yung buha-buhangin, nandito na sa ano, parang nahulog na yata lahat. Kasi baka mamaya wala nang sustansya to. Sobrang ano, linis na. Kaya bago tayo maghugas ng ano, ng sipit natin na nababad ng mga isang oras, yung gulay, depende na sa gulay. Para hindi naman pagkakainin natin kasi pag ginisa na natin, no? Meron yung iba dyan yung lalo na't nagmamadali ka magluto, hindi mo pa nalilinis, diba? Meron pang ano yan, may mga mararamdaman ka na buha-buhangin, gano'n, diba? Pag hindi na nahugasan ng mabuti. Yan, katulad niyan, oh. Oh, wala nang halos dumi, kumbaga yung mga konti-konting maliliit na dahon-dahon na lang na ano. So, ito okay na to guys. Yan, malinis na siya. Tapos i-range ko na lang yan. Range ko na lang siya.
Ayan, sunod naman natin is mayroon naman akong isda rito, no? Isda. Steam lang to guys. Steam lang. Steam lang yan. Ayan. Hiwain ko lang yan na paganyan. Hiwain ko lang yan ng sa gitna para mabilis siyang maluto guys. Ayan. Ito naman sa kabila. Kabilaan tayo guys mag-ano. Ayan, okay na siya. Itaas na natin konti. Kasi hinugasan ko na ito, no? Bago ko siya ilagay sa freezer kagabi. Hinugasan ko na siya ng husto. Ayan. And then mamaya lalagyan ko rin siya ng ganito sa ibabaw niya. Ano yan, 8 minutes lang yan na steam ko guys. Kasi hindi naman siya gaanong malaki. Diba? Hindi naman, pag maliit ng konti dyan, mga 7 minutes, ganun lang. Para hindi naman kasi maganda pag na-over yung pag-steam ng isda. Hindi, basta hindi siya masarap. So, ayun, kukunin ko yung ganito, no? And then, ilalagay ko dito. Ayan. Ayan, ganyan lang yan. Yan, ilalagay ko lang dyan. Tapos, konting, lagyan ko lang ng konting luya, yan. Ayan, isang ganito lang na luya. Okay na siya, balatan ko lang. And then, habang, steam ko yan mamaya, papaibabaw ko rin itong, itong luya para matanggal yung lansa. Ito yung purpose niyan, guys. Ayan. Isang ganyan lang yan, guys. Yan, ganyan. Kaya ganito ko siya. Yan. Yan.
Isa pang technique niya, no? Dito yan. Para yung tubig niya is nakaganyan lang yan. So, ganyan guys. Ayan o. Ganyan yan ang style niyan. The best. Yan. Para hindi ka na, ano, no? Yung madumi-dumi pang mga tubig niya, kung may malansa pa, malalaglag yan dyan. Mamaya bago ko siya <clears throat> kasi mamaya pa naman, no? Mamaya bago ko naman siya i-ano dyan eh, isalang is, kailangan kulong-kulo na yung tubig bago ilagay yung isda. And then, set ko siya ng 8 minutes. And then, tanggalin mo agad. Tanggalin mo din yung tubig na ano dyan. And then, ito naman, buhusan ko to ng mantika konti. And then, saka ko ilalagay dito sa babaw. So, yun. Ayan na. Done na. Naka-prepare na ako, no? Ayan. Prepare na. Good. Hanggang dito lang. Bye.